Ngayong araw na to, mag-i-stay ako dito sa gitna ng kagubatan.
Ngayong araw na to, mag-i-stay tayo dito overnight sa gitna ng kagubatan dito sa Tanay, Rizal. Alam nyo ba, ang lupang ito ay pagmamayari ng isang pastor. Binili niya ang lupang ito sa halagang three billion pesos, na kung saan gagawin niya ito isang lugar na mapayapa na kung saan maaari niyang makausap ang Panginoon. Kaya nga naman bago dumilim is naghanap-hanap na kami at naglibot-libot na kami dito sa gitna ng kagubatan. Naghahanap kami ng patag na lugar na maaaring mapatayuan ng aming tent. Kailangan kasi namin yung patag at maayos na lupa na pwede pagtayuan ng tent. Karamihan kasi sa aming mga nakikita is puro paislat ang lupa o pataas. Kaya nahihirapan kami ngayon maghanap ng perfect spot o place para pagtayuan ng aming tent.
So yun na nga guys, nagre-ready na yung mga kasama ko mag-set up ng tent. Kasi kailangan na namin mag-set up ng tent guys. Kasi anong oras no? So kailangan namin ng masisilungan sa magdamag sa buong gabing to.
Habang nagsiset up kami ng tent, biglang lumakas ang hangin at nagbabadya ang malakas na ulan.
So yun guys, ah, nakapag-set up na kami ngayon ng tent. Ayan. So ngayon, pansamantala, ah, dito muna kami kasi napakadilim na sa labas. So pahinga muna kami kasi napagod kami. Inakyat namin yung parang bundok para kami nag-trekking dito eh.
Sobrang dilim na nga sa labas at napakalakas nga guys ng hangin dito. Makikita nyo dito sa video yung lakas ng hangin habang nasa gitna ng kagubatan.
So guys, six thirty na ng gabi. So andito tayo ngayon sa gitna ng kagubatan. So tingnan nyo guys, napakadilim. So patayin ko yung ilaw, ganyan kadilim talaga yan guys. So ayan, di ba? So mag-stay kami ng ganyan <laughs> kadilim dito. Pero pag may ilaw, ayan. six thirty na guys. So ayan. So wala kami magawa kasi wala kami makita, sobrang dilim. Lakas ng hangin. Medyo maulan.
Pero masarap.
Maulan. Ng konti lang naman. Dito kami mag-stay for one night.
Overnight kami dito mga tol.
So ito yung mga kasama natin. Hindi ka kita, ayan. Ayan.
Nag-overnight kami dito tol. Ang lakas ng hangin dito.
<laughs> Sobrang dilim, di na nakita.
Hindi nyo makikita ang hangin kasi ang dilim.
<laughs> Ang dilim na.
Di ba? Pero pag nandito kayo, maranasan yung ang lamig. Ang lakas din ng kwan. Mas lalo na itong sabayan siya ng ulan guys. Nako, wala na kayong masisilungan dito.
Oh, so dahil madilim pa, tambay muna tayo sa loob ng tent. So ito yung tent namin. Ilawan natin yan. Yan. Yung tent namin. Kita nyo kung gaano kadilim. Pag walang ilaw. <laughs>
Pero enjoy.
Totally blackout. So yun guys, it's seven o'clock na ng gabi. So may gagawin kami activity guys. Gagamitin namin itong flashlight. Itong flashlight na to tinatawag tong blue light. Ayan oh.
Makikita namin yung kuwan.
May makikita tayong something. So ginamit na to ni, ni Chanel sa video niya. Doon sa may worst review hotel, ginamit niya na doon guys. So tignan natin kung may makikita tayo sa gitna ng kadiliman.
So yun na nga, ginamit namin ang blue lights para malibot ang buong kagubatan.
Para makita. Kailangan tutok. Ayan oh.
Pero sa sobrang dilim, hindi kinaya ng blue light na makita ang lahat ng dapat makita.
Kaso, sa sobrang dilim,
Wala makita ang dirty.
wala na masyadong makita. No? So, nakita tayo guys na tsinelas. Ano yung tsinelas to?
Walang dirty yan.
Walang dirty.
Mm. Kasi kung malaking dirty na yan eh. <laughs> Hindi mo makita yung dirty.
So medyo naging epic yung challenge na yon, kaya nga naman napag-isipan namin na pumasok na lang sa loob ng tent at doon magpalipas ng oras.
Nag-aalala ka sa motor mo sa baba?
Parang nanggaling nga na ako.
Hindi, hindi naman mawala yung motor natin doon, tol. Kahit ano naman yun. Safety naman daw yun doon.
Safety yan doon.
Oo.
Habang nag-uusap at nagkukwentuhan kami, may hindi inaasahang pangyayari.
Tol, parang uminit tol ah.
Hala?
Uminit.
Uminit? Gago, kakaiba yan.
Uminit tol. Kanina lamig-lamig, ngayon uminit na tol ah.
Ano? Init. Eh, nasa gitna tayo ng gubat.
Oo, lamig dito eh.
Oo nga, tsaka kakatapos lang ng ulan. Gagi.
Uminit bigla dito sa likod ko tol ah. Baka may...
Baka, baka may umihi.
Bigyan mo nga dito banda tol. Parang uminit dito.
Ito, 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 video mo. Yan?
Dumaan sa likod ko tol eh.
Dumaan?
Oo.
Gagi, ano yan?
Gago, kayo magtakutan, tol.
Wala na tol oh.
Tayo-tayo lang tao dito, tol.
Lamig na tol.
Huwag kayo magtakutan, gago. Wala namang mga ibang tao dito. Apat lang tayo. Huwag mong anuhin yan, tol.
Lakas kanina ng hangin, bigla uminit eh. Sa likod ko.
Nang biglang may nakita si Kido.
Tol, eh, ano yun tol? Sa taas tol.
Ano yan? Nagulat naman ako.
Ano yan?
Akala ko ano yan.
Ano yan tol?
Isang insekto lang pala na gumagapang sa aming tent.
Pero parang Yung timuhok lang.
Ano yan?
Ano ba yan?
So habang nagkukwentuhan at nakatambay kami sa loob ng tent, every time na lumalabas si Basti, is biglang lumalakas ang hangin. Pero kapag pasok namin sa loob, bigla itong tumitila at parang walang nangyayari.
Pag, luma pag lumalabas ka pala, lumalakas yung hangin.
Titingnan natin. Titingnan natin sa likod.
Eh, pasok ka ba? Pasok ka, mawawala yung hangin.
So, ah, bigla na naman lumakas yung hangin.
Pag lumalabas ka,
So, siguro, ah, tingin ko normal lang to, pero parang may kakaiba talaga dito sa paligid namin ngayon. Hindi ko maipaliwanag pero susubukan kong magpunta sa likod namin.
lumalabas ka, lakalakas yung hangin.
Dahil sa mga hindi magandang pangyayari, may nalimutan pala kaming gawin bago simulan ang challenge na ito. Kaya naisipan namin na gawin ito ngayon, ang magdasal.
Kami po ay humihingi ng guidance, knowledge and wisdom, Panginoon Lord, sa gawain namin ito, Panginoon Lord God, sa aming ginagawang content, Panginoon Lord God. Bigyan niyo kami ng lakas.
So habang ginagawa namin ang pagdadarasal, sa kalagitnaan ng aming pagdadasal, bigla na lang parang may kumukontra sa aming panalangin.
Magdamag na ito, Panginoon Lord God. Amin kang dinadakila, Panginoon. Kinikilala, Lord, sa aming mga buhay, Panginoon Lord God. In the mighty name of Jesus. Amen.
After namin magdasal, naging normal na ang panahon, na wala na yung biglang paglakas ng mga ulan every time na lumalabas kami, yung parang may something nakakaiba. Buti na lang naisipan namin ang magdasal at humingi ng gabay galing sa itaas. So ayun nga guys, ah, uh, andito na tayo sa loob ng tent at ang oras ngayon is twelve oh five. Ayan, makikita natin dito. twelve oh five na ng madaling araw. So andito pa rin kami guys sa loob ng tent. So as of now, makikita natin yung labas.
Ang dilim.
Totally black yan guys, wala tayong makikita. So mamaya, ang gagawin namin, pag three A M challenge, tatry namin i-explore yung paligid. So titignan namin kung may makikita kaming something or kahit ano man dito sa gitna ng gubat. Okay? So for the meantime, habang alas dose na ng madaling araw, kukunin namin tong time na to para matulog. Then mamaya gigising kami ng three A M. Pero bago ang lahat, tignan muna natin yung estado ng paligid sa labas. Okay? So kahit madilim yan, lalabasin natin yan.
<clears throat> Lalakarin kami.
Ayan. So ayun na nga guys.
Kung ano ba ang ngayon, update ko kayo mamaya.
Ito na yung gubat guys.
Ituloy ko yung
So naka, medyo nakakatakot nga guys dito. Ito yung bundok. Akitin namin.
Yan guys.
So, dalawa kami dito umakyat guys kasi nakakatakot nga. Kahit ako lang mag-isa.
Trip namin yung kwan. Yung paano ba ma-experience sa gitna ng kagubatan.
After ng five minutes na paglalakad at medyo napalayo nga kami dahil sa sobrang dilim, ay biglang may di inaasahang pangyayari.
So guys, babalik na kami sa tent.
Kasi malakas ng ulan eh.
So bigla kami inulan.
Sabayan ng hangin.
Sinabayan kami ng hangin guys. So kailangan namin bumalik ngayon sa tent.
Oo.
So medyo malayo yung tent guys. Mahigit five minutes pa yung lalakarin namin. So inuulan na kami. Ang balak lang namin i-explore yung paligid guys. Pero biglang umulan na malakas. Lakas ng hangin.
Buti na lang may ilaw kami dito.
Ayan.
Hangin.
Ng ilang minutong paglalakad at pagtakbo, medyo naliligaw na kami at hindi na namin alam ang daan pa uwi.
Wala na, hindi na namin makita kung saan dito yung pupuntahan namin.
Naliligaw na kami, hindi na namin alam sa sobrang dilim guys.
Pero yung susundan namin yung ilaw na lang, yung may ilaw yun doon eh. Pero kaso lang hindi nakikita.
Sa dulo. Yung bandang dulo may ilaw eh, no?
At ayun na nga, sinundan na nga namin yung liwanag o ilaw na nanggagaling sa dako paroon.
So yun na nga guys. Ayun na yung tent namin.
Kita na namin guys, yung tent namin.
So, palakas ng palakas ang ulan. Ilang minuto din. Hindi kami naglalakad guys. Ayan na. Kung kailangan namin bumalik, ang lakas ng ulan. <laughs> Lakas ng ulan. Buti na nakabalik kami kaagad.
Nawala na naman yung ulan, no?
Hmm.
Pagpasok natin.
Nagtripan tayo eh.
Pagbalik, kanina lumalabas tayo kung lumalakas ang ulan.
Kaya nga eh.
So yun nga guys, nakabalik na kami dito sa tent. So papatilain na muna namin yung ulan. Matutulog muna kami. Then mamaya, gising kami mga three. Try namin mag three A M challenge kung kakayanin guys, okay?
So yun guys, update tayo ngayon. Time check tayo. So it's three oh eight, ayan. three oh eight na guys na madaling araw. So plano sana namin mag three A M challenge, pero hindi na namin magagawa guys kasi napakadilim na sa labas at napakalakas ng ulan. So napagdesisyon na ng grupo na mag-stay na lang muna dito sa tent at pagpalipas na ng gabi, then kunin na namin yung time na yon para makapagpahinga at makapag-relax na nga guys, okay? So kukunin namin yung mga ilang oras na yon para makapagpahinga at hintayin namin mag-umaga.
Ayun na nga guys, alas sais na ng, ng umaga. Kakagising lang natin guys. So andito tayo sa loob ng tent. So,
Good morning, tol.
ayun o, good morning. Ingat sila lahat guys. So ako yung huling bumangon.
At ayun na nga guys, umaga na at kailangan namin mag-empake at ligpitin na ang aming tent.
So ayun guys, nag-iimpake na kami ngayon ng tent ayun, no? Inaayos na nila. Ah, tapos ako, tamang chill lang sa kagubatan ng Tanay Rizal. Natapos namin ang misyon na to. Sobrang solid ng ginawa namin. Nakakapagod siya, nakakapanglanta. Pero naging successful naman, kaya masaya ang buhay namin.
So yun na nga guys, kada video natin mag-shoutout tayo ng two lucky subscriber nga guys. I-comment nyo lang sa baba ang hashtag lakbayero Overnight at pipili tayo ng dalawa na i-shoutout natin for the next video. Shoutout to Shelo Nicolas at syempre kay Jen Matthew Longgalong.